Meme Vice, hindi na natutuwa sa mga bumabastos sa KimPau Love Team matapos magkalat ng mga bashers nila sa social media. Samot-saring panghuhusga ang mga paulit-ulit na ibinabato. Hindi pa rin matanggap ng kabilang panig na masaya na si Paulo Avelino kay Kim Chiu. Hindi pa ba sapat ang mga ngiti ng aktor at pagbabago nito? Palagi ngang sinasabi ni Paulo na super kulit at maingay si Kimmy. Kaya kahit sinong tahimik, mabubulabog sa kanya. Ayon nga sa mga pagtatanggol ng mga fans, mga bulag ata o hindi makaramdam ang mga yan. Sana kung saan masaya si Paulo, suportahan nila at kahit maging masaya na lang sa bagong tinatahak nito. Hindi yung maninira pa sila at idadamay pa si Kimmy. Ang nakakabastos kasi rito ay ikukumpara pa nila kay Janine. Eh, hindi naman dapat kasi. Kahit papaano nakaraan iyon ni Paulo at binibigyan ng respeto. Pero itong mga bashers, laging may say at may paninira pang ikinakalat. Kung nagagalit ang mga nasa paligid ni Kimmy, huwag kayong magtaka kasi alam nila kung gaano kabuti ang puso nito. Kung gusto ninyong irespeto, unahin niyo sa inyong sarili. Ilan lang yan sa mga nakakaantig na komento. Nakakalungkot na marami pa rin ang humihila pababa sa KimPau. Kahit kitang-kita naman kung gaano sila kalakas worldwide.